Hi! Magandang gabi sa inyong lahat. Gusto ko lang mag-message or mag-greet sa inyo ng uh, magandang gabi. At saka maraming maraming salamat dun sa mga nagme-message sa akin. Uh, nag-aalala. Huwag ho kayong mag-alala kasi sanay ho tayo sa ganyan. Almost fourteen years ho akong nabubuli, emotionally, physically, verbally. So, huwag ho kayong mag-alala. Sanay po tayo sa ganyan at hindi tayo matitinag kasi alam natin katotohanan and eventually, lalabas yan at malapit na ho. 'Diba? So, tayo, focus lang tayo and ipagdasal natin si P R R D at B B M, ibalik mo na si P R R D dito sa Pilipinas kasi ikaw lang ang makapagbabalik sa kanya dito sa ating bansa. So, wag ka nang magdahilan sa mga politician kung gusto niyo talaga ng um, good governance. Huwag kayong padidikta sa ibang bansa. Kasi ang ating bayan dapat tayo mismo ang magmaniobra nito. Dapat ang loyalty nyo is sa mga Pilipino or sa mga inyong constituent or sa mga pinangako ninyo na you will serve the, uh, the people and our country. You will not serve a certain individual or sabihin na nating presidente lang, vice presidente o kung sino man nakaupo dyan, uh, Speaker of the House, Senate President, walang ganon. Kasi ang loyalty dapat ng mga politician and government official is sa mamamayang Pilipino. Uulit-ulitin ko yan at hindi ako mapapagod. God bless and good night. Bye!